Oo. Oo. Ka lumabas.
Sunday ba bukas?
Sunday. Lipat ko ang aking citrus.
Ilista.
Alis dyan, nag-video ako.
Ilista.
Alis dyan, nag-video ako.
Kaya nga, ilista.
Bakit ilista?
Yung 100 na binigay ko ba? 150. Ma.
Wala na akong 100. Andun na kay Papa.
Ha?
Andun na kay Papa.
Ha?
Andun na kay Papa.
Ha?
Andun na kay Papa. Uy, alis yan, Shiro. Kita na yung ano mo.
Inamoy niya nga camera mo eh.
Kita yung itlog mo dyan. Aray.
Tatanggapin ba to ng ano, ma?
Oo naman, syempre.
Ma? Ma?
Ako, di aabot na.
Ma?
Good afternoon, guys. Kanina, nag-disarrange lang ako ng aking, itong malaki ay mulberry. Ayan oh. To prove that this is a true mulberry, oh. Ayan. So, dito ko nilagay yung malunggay. Tsaka ito. Ito ay dalandan. Tinabi ko muna siya kasi sobrang init. So, dito, ito yung singkamas ko na may nagsitubuan na sili. Pero ito, mga ano to, kumintang or tinatawag nila na chichirica plant. So, ayan oh. May bunga na. Kahit nasa ano lang siya. Kahit ganito lang yung sanga. So, dito yung ano ko, snake plant. Galing to kay Ma'am Galientes. Then, ayan. Ito yung sili ko. I don't know kung anong sili ito. At saka may bunga na siya. Diba? Ayan, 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 ayan.
So, thank you for watching. Ayan na siya, oh. Ayan.